Siya ang doktor na posibleng makulong matapos niyang iligtas yung alaga niyang pusa. Siya si Gianluca Fanelli na isang doktor sa may Italy na nagtatrabaho sa Umberto Parini Hospital. Itong si Fanelli ay merong alagang limang pusa na kasakasama nga lang ng pamilya nila at isa nga dito si Athena, at isang araw, dito na nga may mangyayaring tatakot sa kanya. January twenty-seven, two thousand twenty-five around eight p m sa hindi inaasahang pangyayari, nahulog mula sa rooftop itong si Athena at sa taas na anim na palapag, dito na nga nag-agaw buhay si Athena. Bilang doktor, alam na ni Fanelli yung mga ganitong sitwasyon kaya naman alam niyang kailangan niyang kumilos agad. Dinala niya naman agad sa veterinaryo itong si Athena, pero ayun nga lang, kailangan daw munang ma-x-ray si Athena bago daw operahan, pero since gabi na nga yun, sarado na nga yung mga nag-x-ray. Dahil nga fifty-fifty na si Athena at wala na nga siyang ibang choice, dito na nga nag-decide si Fanelli na dalhin si Athena doon sa ospital na pinagtatrabahuhan niya. Ospital, dito na nga niya kinatskan si Athena para malaman kung ano nga ba yung mga injury nito sa loob ng katawan niya. Dito na nga niya nalamang may mga baling buto nga itong si Athena at damaged internal organs na kailangan nga agad maoperahan. Pagkatapos nga niyang ma-x-ray si Athena, si Fanelli na mismo yung nag-opera kay Athena. Dito na nga niya tinanggal yung liquid sa baga nga ni Athena na nakatulong para makahinga nga ulit si Athena at mabuhay pa nga ito. Maswerte namang nakarecover si Athena and okay na sana yung lahat until malaman ng ospital yung ginawa ni Fanelli. Imbes na matuwa, dito na nga sila nagalit at gustong pakasuhan pa nga si Fanelli dahil nga daw for hygiene concern and since bawal nga din daw magpasok ng mga hayop doon sa ospital nila. Ayon pa sa kanila, sinayang daw ni Fanelli yung pera ng mga tao sa paggamit nga daw ng CAT scan and also may mga pasyente daw na nadamay dahil dito. Pensa naman ni Fanelli, hindi naman daw siguro sayang yung paggamit niya dahil meron naman daw siyang naligtas na buhay at yun nga, yung buhay ni Athena mismo. Sinabi pa nga ni Fanelli nung tinanong siya kung bakit niya nga ba ito ginawa, she was between life and death. I knew I could only save her with a quick intervention. Dagdag pa nga ni Fanelli, wala naman daw naapektuhan na pasyente since after hours nga daw niya ginamit yung machine na yon and also, wala naman daw taong nakaschedule na mag-x-ray nung gabi na yon. Tsaka cat scan naman yun eh. Iti para sa cat. Di joke lang. <laughs> Sa huli, inaamin naman daw talaga ni Fanelli na mali naman daw talaga yung ginawa niya kasi labag nga yun sa rules ng ospital and handa naman daw siyang bayaran kung ano man yung nagastos sa paggamot doon nga kay Athena. Ngayon, hindi muna pinapapasok sa trabaho itong si Fanelli dahil ongoing pa nga rin yung investigasyon. Kung nagsisisi ba siya doon sa ginawa niya, ang sinabi lang ni Fanelli, "Being a doctor means carrying out a mission. The driving force is precisely the life that flows in the eyes of those who entrust themselves to your care, and this life flows in every living being. If my cat had blank, I would never have been able to forgive myself, especially because my children adore her." Honestly, kung emergency din naman and talagang nag-aagaw buhay yung alaga ko, baka gawin ko rin yung ginawa ni Fanelli eh. Pero gets ko din naman yung pinanggagalingan ng ospital. So ayun, sana hindi matanggal sa trabaho si Fanelli and sana fully makarecover si Athena.